Hello, good morning and welcome back to my channel. For today's video po, uh, update ko lang sa inyo ang aking sow number four. So ito ay hindi na siya kumain this morning and then this afternoon kasi uh, one hundred fourteen days niya today and nagle-labor na siya. So ayun, nilinisip ko na yung kanyang kulungan. Ayan. Tapos saka ready na rin yung mga pangpunas doon sa mga babies niya. So binigyan ko lang siya dyan ng tubig. And then winashing lang siya, niliguan lang siya. Para kung sakaling maka, mag-anak siya nga ngayong araw o mamayang gabi is malinis na ang kanyang kulungan. So, ayan guys, si mommy number four. So, siya ang pinaka pang-apat na manganganak ngayong araw. And then, uh, update ko lang for follow-up ang aking mga biik. Ito sila ngayon. Ayan. Ang twelve babies ng aking sow number five. So, ayan, ang lulusog nila. Ayan. Sa awa ng Diyos, ang lulusog nila at maliliksi. So, ito yung kanilang mommy. Ayan. So, ang binibigay ko per uh, meal ni Mommy Pig is one kilo. So, three kilos a day siya sa Uno Feeds na ginagamit ko. And then, ito naman din po ang aking sow number three. So, ito ay twelve, ah, fourteen. Yung kabila kanina is uh, twelve. Ito sila ay fourteen. So, ilang days na ba ito ngayon? May, ano na sila? eight days. So, ayan. eight days ito ang aking uh, sow number three babies. And then, ito yung kanilang mommy. So, ayan. So, after nila ng meal, ito hindi ko pa nalinisan. So, nililinisan ko yung kulungan nila, yung kainan nila, at nilalagyan ko ng malinis na tubig. And ito naman ang sow number two ko. So, ayan. At ito yung kanyang babies, sampu. So, ayan guys. So, total ko for now is thirty-six uh, piglets alive. And thirty-seven yan sila. So, yung pinakamaliit doon is hindi nakasurvive. So, ayan. Tapos na silang mag-lunch. At ito naman ang aking sow number one. So, ayan siya ay bagong breed. So, wala pa siyang twenty-one days. So, pangalawang breed na niya yan dahil doon sa ika eighteen days niya is nagpa-rebreed siya. So, no, ayan. Waiting pa tayo sa kanyang pang twenty-one days. Ang ginagamit ko rin sa kanila guys dito sa aking mga inahin ay binibigyan ko sila ng sisikal para sa malusog nilang mga buto. Ayan, para kahit gaano kabigat ang kanilang katawan ay mayroon silang panlaban. So, that's all for today. And thank you for watching my YouTube channel. Sana hindi po kayo magsawa. Bye-bye!